Hello guys, welcome to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Hello guys, uh, uh, pag pumapasok kami guys ay dumadaan talaga kami guys sa kantina guys para uh, magkape, kumain ng tinapay bago pumasok sa work. Kaya dito kami guys, dumadaan talaga kami lagi dito sa kantin. Kaya para hindi guys ano, uh, hindi kami uh, antukin sa aming mga ginagawa sa sa loob sa production para maging magising. Pero minsan guys, hindi talaga maiwasan pag panggabi guys, talaga antukin, antukin talaga. Uh, kahit uminom ka ng mga kape na mga hard na coffee or mga mga black coffee, pero katawang lupa guys, antukin pa rin kami. Kaya guys na pag ano, dumadaan talaga kami dito sa kantina para lang magkape or kumain. Dahil mamaya, meron naman kaming break time guys, pero siyempre alas